So guys, uwi na tayo. Dito tayo dadaan sa ano, sa dito tayo, try natin dumaan dito sa EDSA kasi hindi na ako nakakadaan dito eh. Tingnan natin kung ano, kung ano na yung itsura ng EDSA dito. Kasi matagal na ako, matagal na ako nakakadaan dito sa EDSA eh. Kaya try natin dumaan dito sa EDSA. Kung maganda pa bang dumaan or hindi na. Sa, kasi Sabado ngayon, so ibig sabihin pagka Sabado walang traffic. Ay, puta na, nakikita ko na. Parang traffic ah. <clears throat> Mukhang traffic dito sa EDSA. Sabado ngayon ah. Dapat lang traffic ngayon. Ito guys yung ano, Mega Mall oh. Mega Mall. Mega Mall. Uy. Puta, naggitgitan oh. Ito, EDSA na to guys oh. Ayan oh. EDSA na yan oh. Ito, Mega Mall. EDSA. Arteas. Mega Mall. Ayan oh, Mega Mall oh. Ito. Ayan oh. Ah, medyo maluwag pagka ano pala, pagka ganito pala Sabado. Medyo maluwag talaga yung EDSA. Ayan ang bus lane dito, kaya kayo guys, pag mag-EDSA kayo, pag mag-EDSA kayo, huwag kayong magba-bus lane kasi huhulihin kayo dyan. Bawal dyan, huhulihin kayo. Tapos bike lane, kung maaari, huwag na rin kayo mag-bike lane kasi delikado, mahuhuli kayo dyan. Ayan o. <clears throat> Dito tayo dadaan sa taas kasi doon kasi pwede naman sa baba, kaso lang may stoplight kasi doon eh. Dito na lang. Ayan o. Eh, di ba?
Ayun yung bus lane, no? Huwag kayong dadaan dyan pagka, pagka ano, pagka traffic, huwag kayong dadaan sa bus lane. Delikado, tsaka delikado. Kakaw-aksidente kasi dyan sa lugar na yan. Kaya wag na wag kayong pupunta ng uh, bus lane. Kung hindi kayo madidisgrasya, huhulihin kayo. Tandaan nyo lagi, pag pumasok kayo ng EDSA, lagi nyo tatandaan, may bus lane, huwag kayong, huwag kayong dadaan dyan. Mahuhuli kayo. Tsaka delikado. <clears throat> Marami na, marami nang na-aksidente dyan sa bus lane na yan. <clears throat> Dito, kakaliwa na tayo. Ay, kakanan pala. Kakanan tayo dito sa Santolan. Ay, ano, White Plain. Magwa White Plain tayo. White Plain. Ito yung White Plain. Dito ako madalas dumadaan dati nung nasa ano pa ako, Mandaluyong. Yan. Dito naman pagka ano, gusto ko magpahinga. Dito, dito ako nagtatambay kasi malilim eh. Masarap magtambay dito pagka umaga, malamig. Ano. Yan ang itsura dito. Ah, la, hanggang yan doon. Puro puno yan. Yan o, White Plain. <clears throat> Yan, dito. Dito ako tumatambay. <laughs> Yun pa more. Ah, dito ako tumatambay-tambay pagka ano, malamig. Diba? Yan o. Dito muna tayo saglit.